Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
So excited na po tayo makapasok sa compound ng New Era University. Kasi nung sinearch ko po ito, talagang napakaganda po ng compound. So mamaya po, check natin. So first time ko lang din po mapunta dito sa New Era University. Maaga pa naman po kaya tambay muna sila. Siguro mga five thirty pa po sila papapasukin. Kasi dapat to be exact six A M nasa loob na po sila ng classroom. Good luck po sa lahat ng mga mag-e-exam. So ayan, dumadami na po mga ka-L R T, dumadami na po yung mga magtitik ng exam ngayong araw. Nakausap natin galing pa po Santa Rosa, Laguna. Yung iba, kanina pa pong ating gabi dito. Galing ng Pampanga yung iba. Pampanga, Tarlac, malalayong lugar po sila. Ayan po mga ka-L R T. Pinapapasok na po yung mga magtitik ng exam ngayong araw na to, September twenty-nine. So yung mga nakamotor na mag-exam, papasok na din po sa gate. Yung mga service, mamaya pa syempre. So ayun mga ka-L R T, maliwanag no. Marami na po pumasok pero marami pa rin yung papasok ngayon. So bumili na tayo ng kape. Yung kape natin. Baka mamaya bawal lumabas pag pumasok tayo sa loob. Mahigpit po kasi yung security dito.
Your M G S
O, yung mga four wheels, ginagamitan pa ng K nine dog. Ay, sa loob. Oh. So, yung security dito sa New Era University, napakahigpit po, mga ka-L R T. So, wag na saman, wag naman sanang umambon o umulan. O kaya mamaya na pag nasa loob na tayo, para may silungan tayo sa loob. So guys, ito po, papasok na po tayo sa compound. Nasa loob na po tayo ng compound ng Uni- New Era University. Yan. New Era University po. Ito na po, loob na tayo.
Y L M G S na bos.
So, nasa hallway po tayo ng New Era University. No? Napakalawak po ng University ng New Era. Hmm.
Guys, ito po. Oh. So hindi na tayo mag-iikot doon. Baka masita pa tayo ng mga security guard. Baka maabala tayo sa mga magtitake ng exam. So andito lang po tayo sa harapan ng pinaka main building ng New Era University. Ayan po mga ka-F B friends, kay L R T. So napakalawak pa po niyan sa likuran. So dito lang tayo tatambay sa may parkingan natin. So lahat po na naghihintay sa mga uh, mag-exam, dito lang po kami sa garden. May bubong naman pag umulan. Doon sana ako pupunta sa may waiting shed, may bench, pwede mega. Kaya alam, baka sitayin ako doon. Dito na lang. Sama-sama na lang kami dito. So thank you for watching mga L R T. Ito po yung vlog natin ngayon. Dito po sa New Era University.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr.